Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga celebrities o artista na kakandidato nitong halalan twenty twenty-five. Ang masasabi lang namin sa mga bobotante na huwag na huwag na kayong magpapaloko sa mga artista na yan. Kasi wala naman kakayahan ang mga yan. Ano ang alam nila sa batas? Sus Maria Joseph, Maria Santissima ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Parang si Tulfo nagmamarunong wala naman alam ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Ang lalakas ng loob na kumandidato sa anumang posisyon ng gobyerno. Yan ang mga taong makakapal ang pagmumukha. Wala na nga silang alam, kumakandidato pa. Ang boboto lang naman sa inyo ay mga tanga, lasenggo, at mga taong malayo sa katwiran. Hindi lahat ng mga Filipino ay mga tanga at mahilig sa artista. Kayong mga bobotante, magbago na kayo. Yung mga artista na naging senador na mga wala naman alam, walang nagawa sa Senado at Kongreso. Bigyan mo mga yan ng bar exam, mga walang alam. Pero sa kay abangan dyan sila magaling. Kayo naman mga tanga hangang-hanga. Nagsalita lang ng thank you so much, actually, really, judgmental, sobra siya, grabe siya, wow, anya ang tali-talino. Diyan mo masasabi na maraming mangmang na mga Filipino. Huwag ninyong iboboto ang mga artista na kumakandidato. Huwag ninyong bababuyin ang ating gobyerno. Huwag ninyong iboboto ang mga artistang ito. Narito ang mga listahan ng mga celebrity na mga makakapal ang pagmumukha na mga wala naman mga alam ang lalakas ng loob kumakandidato sa gobyerno na nag-file ng kanilang kandidatura para sa darating na midterm elections. Inuulit namin na huwag ninyong iboboto ang mga artistang ito, kasi hindi naman sila mga abogado, hindi naman sila nagtapos ng law. Huwag ninyo silang iboboto tulad nina Arjo Atayde, Alfred Vargas, Ion Perez, Marco Gumabao, Enzo Pineda, Alex Castro, J C Parker. Walang maitutulong ang artista sa politika. Proven na yan sa mga nagdaang mga taon. Wala silang mga alam sa batas. Pinapayaman nyo lang sila. Ni definition ng law ay mga walang alam. Ang kakapal ng pagmumukha na kumakandidato ng senador, congressman, mayor, governor, vice president, president at iba pang posisyon sa gobyerno na mga wala naman mga alam. Pinapasweldo natin sila ng milyon, milyon na mga wala naman mga alam sa batas, huwag na tayong magpaloko sa mga yan.
Dahil sa oras ng kahirapan ay hindi naman nila tayo tutulungan. Maski piso, kamatis, itlog, at toyo ay hindi nila tayo mabibigyan ng pera. Instead tayo pa ang tumutulong sa kanila para payamanin sila. Kaya sa mga bobotante, huwag na kayong magpapaloko sa mga artistang ito. Magbago na kayo. Maawa kayo sa bayan. Mag-iba naman kayo ng pananaw sa buhay. Ano na lang sasabihin ng mga apo natin, sasabihin nila, Diyos ko, ito bang mga klaseng tao ang mga ibinoto ninyo noong kabataan pa kayo? Kaya magbago na kayo mga bobotante. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.